Five, four.
Four,
Yan na, pangako na yan.
Tita Cynthia, ano lang po.
two, one.
Dahil sa sold out.
Ang daming nag-comment.
I, i, i.
Yeah.
Yee!
Jesus, ay ba, na ayoko na magkanta.
Kantahan mo na muna, kantahan mo muna.
Ayoko, baka mag ano. Kiss lang sa ano, si Chicks lang.
Ah, sige.
Andito mga owner.
Na-sold out kayo eh.
Oh, sige na, pasok tayo.
Sold out.
Ano lang, thank, thank, cool kiss.
Yee.
Kiss lang sa Chicks. 3, 2, 1.
I, i, i. Ay!
May tunog pa.
Ah!
Aray ko! May tunog. Aray tunog!
May tunog talaga yung tunog, ah.
Aray ko. Yun. May tunog ba? Sorry.
May, la- may laway pa yata.
Uy, wala yung laway. Pero yun guys, muli maraming maraming salamat po.
Po. Thank you po sa lahat ng suporta po ninyo. Salamat po.
Opo. Muli po, um, kanina po muli, um, thank you po muli kay Tita Connie Sanchez, kay Tita Jenny, kay Tita Mylene po. Kasi before pa man po mag-live, um, nagkuha na po agad sila ng item po worth 29,000. Maraming maraming salamat po. And naulit pa po yun kanina.
Ang sa mga miners natin.
Sa lahat po ng miners po, um, maraming maraming salamat po sa lahat po ng miners po sa Facebook and also po sa YT.
Minors pa natin.
Maraming maraming salamat.
Thank you po ulit.
Sa lahat ng nagpakulay din po, thank you very much.
Salamat po.
Yun po. Kay Sir Jun Alim and kay Ma'am T na nagpa foods na rin sa atin kanina. Salamat po. Sa napaka ever supportive po ng mga ano um owners po.
I-press Rob kay
Kay ate, kay Kuya
Kay CEO
Jack.
Ma'am Jack
Rabo.
natin.
Salamat po.
and ano, Kalingap Rab, maraming maraming salamat po. Um,
Salamat po sa suporta niyo sa Belle Box. Thank you so much po sa inyong lahat. Grabe, dami pa rin lang nanonood.
Mm nga,
grabe, dami pa
Thank you so much
1,000 pa
rin.
po sa inyong lahat.
rin.
Yes po, but sa mga hindi po ito, pero guys, ito, hindi pa po ito yung last live selling po guys.
Hindi bumitaw.
Marami pa po yung aabangan po.
Right. Marami, marami daw kayo napasaya ngayong gabi, oh.
So, thank you very much po.
Thank you po.
Napasaya nyo rin po kami guys, sa totoo lang.
Salamat po. Salamat po.
Sobra. Thank you very much po. Si Kalingap Rab, baka may ano rin.
Okay, thank you po.
Sige. Okay na.
Okay na.
Thank you so much po. Good night.
Bye-bye po.
Good night po.
Good night.
Love you.
Salamat po.
Salamat po.
God bless everyone.
Thank you. Sir June, Ma'am Tin, thank you very much po.
Salamat po.
Thank you.
Sila po yung mga pinagod nyo. Pero,
Salamat po. We appreciate you all.
no, thank Appreciate po.
Thank you po.
Thank you po sa inyong lahat.
Thank you po.
God bless po.
Bye-bye. God bless po.
Ingat po.